Pwede maka-interrupt?
Yes, uh, Senator Tulfo.
Mukhang hindi niya sinasagot yung tanong po ni uh, Senator Win Gatchalian.
Ah.
Why do you allow your graduates na after landing a job, eh, sila ay nag-receive ng below minimum wage? We have a law na dapat sinusunod, which is the minimum wage, right?
Opo.
So, inaamin nyo na merong mga graduate galing sa inyo na tumatanggap ng minimum, ah, below minimum wage. And why do you allow that? Wala bang support na binibigay kayo na sinasabihan niyo po yung mga kumpanya na nagtatanggap ng mga graduates niyo, hindi dapat kayo nagbibigay ng below minimum wage sa mga graduates namin? Yun yung point ni Senator Win.
Opo, yun, tama po.
Pakisagot lang, Sir. Sir.
Okay, Mister Chairman. Tama po yan. Ah, ang problem kasi natin in the Philippines right now, most of our ah, employee is ah, college graduate. Kaya nangyayari sa TechVoc graduate, nagiging ah, second class citizen kami. If you go po the uh, S M, uh,
No, sir. No, sir. Whether you're a graduate or non-graduate or training graduate, TESDA graduate, dapat hindi mini, below minimum. I've been fighting for that for the past twenty years na dapat binibigyan ng, na dapat nasa minimum wage ang lahat ng mga trabahador natin.
opo, tama yan. Op,
Whether graduate ka o hindi, whether TESDA ka, kung saan kang university pa graduate, dapat pare-pareho. Eh ba't kayo pumapayag na may pinagmamalaki niyo pa kanina sa slides na meron mga below minimum wage graduates kayo?
ah, um,
Don't, don't, huwag kayong pumayag, don't allow that.
yes, Mister Chairman. Uh, you're right. Kaya po ginagawa namin right now, nagkikipag-forge uh, kami, partners kami with the different uh, enterprises industry so that they can understand that the graduate of the T V E T, uh, TechVoc are uh, workforce ready. Kasi yung mindset ng mga Pilipino here, yung mga enterprises natin, hindi pa ganun ka-accepted sa kanila yung mga graduate ng TechVoc. Kasi sa dami na nag-graduate ng colleges, kaya kung makita mo, ang hinahanap nila kagad is college graduate, even sales lady. Kaya nga mismatch, yan ang sinasabi ni President, madaming mismatch.
Uh, sir, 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 hindi niyo ako nagigets eh.
Um, ma,
Ang sinasabi ko rito, regardless kung ano yung estado mo sa buhay, ikaw ay nakapag-aral kahit na hindi ka nakapag-aral, kailangan kung ikaw ay trabahador sa N C R, kung ano yung minimum wage ah, na nakasaad sa batas natin, yun dapat ibigay. Huwag mas mababa.
yes.
In your case, TESDA kayo, train nyo yung nag-aral sa inyo for how many months or years, nag-train and all, and then nang pakawalan nyo, nagland ng job sa tulong ninyo, at below minimum wage ang tinatanggap, pumapayag kayo? Dapat hindi.
I think to clarify what the, the good gentleman from Isabela and Davao is uh, saying is that do you have a control? Do you have do you actually oversee your graduates after they graduate when they land jobs? Do you have any idea that they are working below minimum wage? Because that's illegal. Yun yung point ni Senator Raffy.
Uh, Mister Chairman, yeah, wala po sa amin yon. It's under uh, other agency.
That's right.
Aba.
Exactly. Kaya nga, so therefore, kung alam nyo yung mga nag-graduate ng TESDA, kung anong industry yun, na below minimum ang tinatanggap nila, then call DOLE. Parang DOLE magsabi, teka muna, graduate ng TESDA yan, ginastusan ng gobyerno yan for so many months and years, and yet tatanggap lang ng below minimum. Hindi pwede at saka illegal yan. First and foremost. Di ba?
And considering DOLE uh, Secretary is the chairperson of the TESDA board.
Correct. Yes, sir.
Sense.
Hindi dapat po kayo pumapayag. Kahit na wala pang pinag-aralan po yung isang tao, talagang kahit na sabihin natin hindi siya nakatungtong ng grade one, hindi ho dapat siya tumatanggap ng below minimum. Kasi yun po yung nasa batas natin. Lalo pat kung siya ay nakapag-aral sa TESDA, suportado ng ating gobyerno, binadyetan ng ating gobyerno for, for months or even years, tapos below minimum wage lang siya? Heck no! Dapat mag-orimentado kayo sa galit. Totoo yan. I'm serious. Di ba? Huwag niyo pong pabayaan.
Yes, Mister Chairman, we I agree.
The, the fact na pinapabayaan niyo, monitor niyo pala na meron palang tumatanggap dyan ng below minimum wage na graduate ninyo, parang kinukonsinti niyo po pala. Di ba? Kung graduate nga ng TESDA, kaya pala nahirapan ako makipaglaban na dapat um, wala ng minimum wage earner sa sa Pilipinas, eh siguro sinasabi nila, eh kung yung TESDA nga pumapayag, eh sino ka ba? TESDA nga pumapayag na uh, yung mga graduates nila tumanggap ng below minimum wage, ikaw Raffy Tulfo dyan, sino ka ba? Ganon siguro sinasabi ng mga ibang mga kumpanya. Please, sir, pakimonitor niyo po. Ngayon, hanapin niyo po yung mga workers na nag-graduate from you, workers ngayon kung saan industry, na below minimum wage, call the attention of DOLE and para DOLE would call the attention of those companies para itaas at gawin minimum wage ang kita nila. Will you do that? Will you promise us?
Yes, Mister Chairman. Uh, gagawin po namin yan sapagkat uh, right now, madami na kaming partnership with the Philippine Chamber, Philippine Construction Association, Philippine... So lahat po yung partner namin so that they can also be enlightened kung ano talaga dapat at anong anong meron sa TechVoc natin right now. They are workforce ready. And uh, we can consider as very competitive na po sila. So kaya namin gina-insist na talagang yung acceptance ng industry natin, talagang bawal yung minimum. Uh, bawal below minimum.
Below.
Kaya we're pushing for the mi- uh, minimum to up, to up uh, kasi and above.
Minimum and above.
Oo.
Okay, ito po, yung- hindi kasi kayo pong nagbigay ng data na meron mga below minimum wage na graduate po sa TESDA na yun po yung natatanggap na sweldo after na uh, makapag-graduate nga sa inyo.
Minimum wage. But we prepare them to be a
Ilang porsyento po doon at ano po mga industriya ito?
Paliwanag mo. So our policy planning will uh, elaborate.
Kasi allergic po ako doon sa below minimum wage eh. Sobrang allergic po ako doon.
Mister Chair, I can understand po fully well yung anguish over this particular matter. Ang nangyari po kasi when we had the survey, nahit po yung mga nung time ng pandemic. Ah, madami po, if not, I cannot ano naman po na um, they took advantage of the situation. But ma- most, if not all, nung na- mga nag-graduates po nung time na yon, talaga pong inofferan sila ng minimum. In fact, lower than minimum. Below ten thousand pa po. So yun yung result po nung survey namin. But that was during the pandemic, nung period na yon. Pero nag-increase na po, ang nakalagay na po dito yung thirty-seven point nine five percent, naging between ten thousand to nineteen thousand na po, nag-increase na nung nag-pivot na tayo from the pandemic to ito na po. So medyo nag, nag, nag-improve na po yung ano because we were able to bounce back.
So, so wala.
Opo. So ang ang
So, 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 madam, so ayokong makarinig pa muli na meron mga graduate from TESDA na when they land a job, kung sa mga industriya, below minimum ang natatanggap nila.
Opo.
I don't want to hear that anymore.
Yes, sir.
Period.
Yes, Chair.
Pwede.
Yes, Mister Chair, and we do understand po na tama po yung yung point nyo. In fact, that's why they were the the, the, the Deputy Director General is saying and the D G is saying, Secretary Mangudadatu, that we are strengthening our partnership with the Personnel Management Association of the Philippines, yung pong ah, P C C I, Philippine Chamber of Commerce, yung E C O po, so that we would be able to really provide po yung information na may mga competencies po ang mga tao, so they have to monetize the competencies ng mga skilled workers. Kasi po sa ibang bansa, ah, yung mga ano nila, like in Malaysia, Malaysia, if we compare na daw po sa graduates ng higher education institutions, yung salary scale po ng mga workers or skilled workers, kasing taas na po. So, ang mga parents din po, hindi na nila, di ba dati ang ano natin is that if you go to a T V E T program, ayaw ng mga parents kasi ang mga Asian po, they want higher education. But because of the higher pay scales na binibigay na po ng industry, monetizing the competency of a worker, dun po nag-iiba na ang mindset. So, ngayon po, kaya kami nakikipag-partner sa iba't ibang um, associations para po part of the information and advocacy is to let them know that they have to monetize yung competency po ng tao.
Dalawang tanong na lang, ano? Ah, kanina kasi nag-usap kami ni ah, um, Senator Villanueva, nung panahon niya, ang dami pala siya na pag-graduate at konti lang yung budget niya. Nung nawala na siya, panahon ninyo, konti ang graduate. Ano nangyari?
Sir.
Senator Alan po nagsabi nun, ha? Oo. Oh, may con- wala pa daw siyang conclusion, Sen
Okay, uh,
Hindi nga, maliit yung budget na natanggap niya noon and yet ang dami niya na pag-graduate.
Raffy, but uh, but uh,
Ngayon, kayo, tumaas ang budget ninyo, nag-times times, kumunti ang graduate. Anyari?
Sir, if I may, Mister Chair, uh, Mister Uh, Secretary, actually just because of the uh, capita cost, uh, capita cost of the uh, the, of the uh, amount of the course right now. During the time of the Honorable uh, uh, former Secretary of TESDA, now Chairman, uh, it, in twenty sixteen, Your Honor, the per capita uh, of our cost per capita is only nine thousand five hundred. But now, in twenty twenty-three, it's twenty thousand six hundred. So the value of the, uh, the cost per capita is now uh, twenty thousand six hundred. And ganun pa rin kaliit ang budget na binibigay sa TESDA. So mas lumiit, mas marami po nangangailangan ngayon na magkaroon po ng upskilling, reskilling, Your Honor. Thank you, Mister Chair.